<laughs> Iwan na kami ni Iska! Pupunta na siya ng ibang bansa! <laughs> Bebang! Mag-usap tayo! Huwag ka nang magtampo! Madaya ka, Iska! Iwan mo kami ni Princess! Umalis ka na! Di ba yan yung gusto mo? Sorry na, Bebang! Hindi ko naman gustong pumunta sa Hongkong eh. Si Mama, pinilit niya lang ako. Kaya wala na akong magagawa. Bebang anak, ano nangyari sa'yo? Bakit ka umiyak? May nang-away ba sa'yo? Nay, si Iska po. Ano? Si Iska? Inaway ka? Lagot sa aking bata na yon. Aling Sitang, hindi ko po inaway si Bebang. Eh, anong ginawa mo kay Bebang ko? Bakit siya umiiyak? Wala po. Nay, kasi po si Iska, aalis na po siya. Pupunta na siya ng ibang bansa. Iiwan niya kami ni Princess. Ano? Si Iska? Magtatrabaho na sa ibang bansa? Hindi po, Aling Sitang. Kukunin lang po ako ni Mama sa Hongkong para doon na po ako mag-aral. Naku, kaya pala umiyak si Bebang. Mawawala si Iska. Nay, kausapin niyo po si Aling Greta. Huwag niyo kunin si Iska. Makiusap po kayo. Anak, wala akong magagawa. Yun yung gusto ng mama niya, kaya yun yung masusunod. Pero Nay, ayaw ko pong mawala sa amin si Iska. Wala na kaming kaibigan at kalaro ni Princess. Ang maganda niyong gawin, bago umalis si Iska, maglaro kayo, mag-enjoy kasama si Princess. Huwag na kayong mag-iyakan para hindi malungkot si Iska. Buti ka nga, kasama mo pa si Princess dito. Eh si Iska, wala siyang makakalaro sa ibang bansa. Tama si Aling Sitang, Bebang! Maglaro na lang tayo ni na Iska para maging masaya tayong tatlo. Eto nga oh, bumili ako ng maraming chichirya para may kakainin tayo sa baybayan. Magandang naisip mo, Princess, habang nandito pa si Iska, maglaro kayo. Gumawa kayo ng magagandang alaala para hindi kayo makalimutan ni Iska. Ano, Bebang? Makikipaglaro ka ba sa amin ni Princess? Gagawa tayo ng bahay kubo para doon tayo matutulog mamayang gabi. Pumayag ka na, Bebang! Aalis na si Iska sa susunod na araw. Ikaw din! Baka hindi mo na makalaro si Iska. Sige na nga, sasali na ako sa laro ninyo. Yay! Maglalaro kaming baybayan ni Iska pati ni Bebang. Panigurado, magiging masaya to. Bebang, doon tayo sa garden nyo. Doon tayo gumawa ng baybayan. Okay, let's go! Gagawa tayo ng bahay kubo. Madami kaming pagkain. Mag-enjoy kaming tatlo. <laughs> Sa wakas, pumayag si Bebang. <laughs> Bebang anak, mag-enjoy kayo ha! Huwag kayong malungkot! Opo, Nay! Kawawa naman si Bebang ko. Sobrang lungkot niya kapag mawawala si Iska. Bilisan yung dalawa! Ang bagal nyo para makagawa tayo ng baybayan bago pa tayo abutan ng gabi. <laughs> Nandyan na ako, Bebang! <laughs> Wait niyo ako! Guys, gusto nyo ba ng part 3? Abangan nyo ang huling laro namin ni Iska ni Princess na baybayan, ha? Bye-bye! <laughs>